Pagpapatuloy. Samantala, lumipat ang eksena at nasusundan natin ang Diyos ang kasalukuyang nasa isang silid kasama ang dalawa niyang mga bantay. Tuwang-tuwa ang mga bantay dahil mas maganda ang lugar kaysa sa inaasahan nila. Sa tingin nila, mahusay ang clan, at sa dami ng earth energy dito, siguradong gugustuhin ito ng Tyrant Sword Tribe. Nang marinig ito, sumang-ayon si Yoel Shin, kumbinsido na tiyak na magkakainteres ang Tyrant Sword Tribe sa lugar na ito. Dumating siya sa conclusion na kailangan nilang magplano ng kontra-atake kapag nangyari yon. Sa kasamaang palad, alam din niyang maaaring maging kapalit nito ang sakripisyo ng buong clan. Samantala, naniniwala ang kanyang mga bantay na kaya nilang mauna sa pag-atake at wasakin ang mga kaaway bago pa man makatawid ang mga ito sa pader ng clan. Inamin ng Blonding Elf na magiging maganda sana kung mangyayari iyon, pero alam niyang napakaliit ng tsansa, lalo na dahil sa presensya ng labintatlong Sky sa loob ng Tyrant Sword Tribe. May grupo na tinatawag na The Labintatlong Skies, at sabi nila, sila raw ang pinakaproblematikong tropa. Kung gusto nilang manalo laban sa kalabang tribo, kailangan nilang patagilid ang grupong ito. Kaya naman, pinayuhan ng Noble Lady ang kanyang mga tauhan na huwag magpatalo sa Catamaran at siguraduhin matalim pa rin ang kanilang sword aura. Agad silang tumango, baka kung hindi, may penalty na. Kaya't nakapagpahinga na siya, at habang umiinom ng tsaa, hindi niya maiwasang maalala ang batang asol ang buhok na nakita niya, na para bang may energy na parang, I'm too cool for school. Kanina pa siya nakatingin sa mga tao, at hindi niya alam kung bakit, pero parang may something na tumatak sa kanya, at ang batang si Yanan, sa lahat ng tao, parang siya ang pinaka-outstanding. Hindi niya matukoy kung anong meron, pero sigurado siya, ang batang iyon ay kakaibang bata. Habang binabalikan natin ang batang yun, nalaman natin na nagsimula na siya ng sword training, at hindi na lang basta-basta, mukhang nakakabaliw na. Sa gitna ng pagsasanay, hindi maiwasang mapansin ng ating batang bayani ang isang kakaibang bagay. Naramdaman niyang parang may nagbukas na acupoint, feeling niya, aba, parang may magic o something. Nagsimula siyang magtaka kung bakit. Oo, hindi siya nakapag-meditate ng ilang taon dahil mas pinili niyang mag-focus sa pagpapalakas ng katawan gamit ang movement arts ng kanilang kabataan clan. Pero, sa kabila nito, napansin niyang mas dumami ang enerhiyang dumadaloy sa kanyang ulo. Sa ganitong kalagayan, pakiramdam ni Yanan, baka may limang taon na lang siya bago tuluyang mawala ng malay, kumbaga, parang countdown na.
Biglang bumalik si Blue-haired Hero at napansin ito, at dun lang niya naisip na may limang taon na lang siya para mabuhay. Aba, malupit naman pala yun, at para bang, alam na niyang hindi siya mabubuhay hanggang sa makalipas ang limang taon, pero hindi pa rin niya maiwasang malungkot, kaya't naglakad-lakad muna siya sa labas at tumingin sa langit. Ang mas nakakatakot pa ay ang katotohanang wala siyang magagawa para pigilan ang kanyang kapalaran, kahit naganap na niyang na-master ang movement arts ng Kabataan Clan, wala pa rin siyang laban, habang tinitingnan ang kalangitan ng gabi at nagmumuni-muni sa buong buhay niya. Bigla na lang nagbago ang kulay ng langit at naging pula, biglang naramdaman ni Yonan ang isang malupit na enerhiya na parang galing sa kabilang dako, alam niyang, oh no, here we go again. Malinaw na parang emergency kaya mabilis na tumakbo si Yonan patungo sa pinagmulan ng kakaibang enerhiya, umaasang makikita kung anong nangyayari. Habang papalapit siya, ramdam na niyang may mali, at habang lumalapit siya sa pinangyarihan, lalong tumitindi ang amoy ng dugo. Tapos, tahimik na tahimik, na parang may masamang mangyayari, at yun ang nagpa-bother sa kanya. Tumakbo siya patungo sa Young Manor at nakita ang isang flaming portal. Pero hindi na siya nagpatumpik-tumpak, tumakbo siya diretso at dumaan sa portal. Nang makarating siya sa kabila, natulala siya at nagulat dahil pumasok siya sa isang trap formation. Nang makita ng blue-haired kid ang mga katawan na nakabulagta sa sahig, agad niyang naisip na ang lahat ng tao roon ay walang awa na pinatay. Nagulat ang ating bida, dahil hindi niya alam na may ganitong nangyayari sa loob ng Young Manor. Habang naglalakad siya sa trail ng mga dagwang katawan, napansin niyang hindi siya nakarinig ng kahit anong ingay, dahil sa trap formation sa entrance. Pinagmasdan niya ang lahat ng katawan at kinumpirma na lahat sila ay bahagi ng Young Clan, malinaw na. Pumasok siya sa trap formation, at nang makita ng batang may asul na buhok ang mga katawan sa sahig, napaisip siya, wow, parang may Halloween party na hindi ako inimbitahan. Nagulat siya kasi hindi niya alam na may ganitong drama sa Young Manor. Habang dumadaan sa mga dagwang katawan, napansin niyang tahimik, siguro dahil sa trap formation o baka naman lahat sila nagpanik at nag-decide mag-silent mode. Pinagmasdan niya ang mga katawan at sinabi, aha, lahat sila, Young Clan, parang family reunion, pero, may bloodbath. Dahil sa biglaang atake at ang katotohanang walang nakaligtas, napaisip si Yonan kung may superhuman strength ba ang mga salarin. Habang tinitingnan ang mga katawan, biglang may boses na pumutol sa katahimikan, at hindi ito yung tipong, "Hi, how are you?" Ang mga pumatay sa kanyang clan ay nandoon pa. At nang makita nila ang batang mukhang mahina, tinawag siya nilang Bado, dahil lumabas siya sa kanyang safe zone. Kung hindi mo pa nahulaan, sila ang labintatlong skies na pinakakinakatakutan ni Yoel Shin, at ngayon na nakita nila si Yonan, aba, mukhang hindi sila titigil, hanggang sa magka-lunch break. Hindi nagdalawang isip ang mga salarin na patayin siya, kahit na alam nilang may maikli na siyang buhay.
Ang malaking mato ng grupo ay tumanggap ng utos na patayin si Yonan, at nagpanggap na may kalungkutan siya habang ginagawa ito. Sinabi niyang, asterisk, sorry, pero utos lang, asterisk bago niya pina-activate ang deadly power sa kamay niya para patayin ang bata. Pero bago siya makalapit, si Yonan, na parang may superhuman reflexes, iniiwasan ang atake at hawak agad ang kamay ng malaking maton bago niya ito sinunog sa isang iglap. Sumigaw ang malaking tanga sa sakit habang ang kanyang braso ay unti-unting natutunaw. Ang mga kasama niyang killer, shocked na shocked, parang, oy, hindi ito part ng script. Bagsak ang mga invader na pumatay sa pamilya ni Yonan. Syempre, natakot ang mga mercenary nang makita nila kung anong nangyari sa braso ng kasamahan nila. Ang aura ng batang ito ay parang nakakagimbal, parang may halo ng apoy at yelo na nagpapalam, magsiuwian na kayo, asterisk, kaya't karamihan sa mga killer ay nagdalawang isip na lumaban, pero yung malaking maton na may natunaw na braso, kahit na parang sinumpa ng sakit, sobrang galit pa rin, tinawag niyang asterisk, bastard, asterisk si Yonan bago sumugod mula sa likod, ngunit bago pa man makuha ang atake, mabilis na umikot si Yonan at tinapos ang laban sa isang brutal na slash sa leeg. Sa isang iglap, natapos ang maton, at natanggal ang ulo niya ng malinis. Ang bilis ng galaw na yun ay hindi agad napansin ng biktima na nahati na ang ulo niya, hanggang ilang segundo pa bago niya na-realize, nakita ito ng iba pang mga invader, at lahat sila, sabay-sabay, what? Walang sa kanilang inisip na isang batang kasing bata ni Yonan ay kayang magkaroon ng ganong kabagsik na kakayahan. Alam nilang lahat na ang galaw na yun ay bahagi ng asterisk Scripture of Origin, isang kakayahan na talagang kinatatakutan. Mabilis na nilang naisip, oh, this kid's a huge threat, asterisk, kaya't kinuha nila ang kanilang mga espada at sinubukang magtanggol, pero bago pa sila makakilos, si Yonan ay dumaan na at nagpakawala ng sunod-sunod na sword slashes. Ang batang ito ay tila may hanggarang patayin at pinaghahati-hati ang mga invader ng walang kaluluwa. Habang nakatayo lang ang iba at natatakot, inalis niya ang una nilang dalawa at pinagsusunod-sunod ang iba. Tumama ang mga atake na parang kidlat, malinis at mautal-utal, patay. Habang humihingal, pinaikit ni Yonan ang mga mata upang mag-process ng mga nangyari. Dito lang niya napansin na ito na pala ang unang pagkakataon niyang gumamit ng kanyang paboritong espada sa totoong laban. Bago ito, hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataong gamitin ito sa combat, pero ngayon, nauunawaan na niya kung paano gumagana ang blade, at masasabi niyang, not bad at all. Tumayo si Yonan, hindi gumagalaw, habang ang dugo ay patuloy na dumadaloy mula sa espada, at nang parang wala ng ibang buhay na naroroon, biglang may bagong grupo ng tao ang lumitaw sa likod niya. Isa sa kanila ang sumigaw at sinabi, "Hoy, yung mga tanga na pinatay mo.
Nang marinig ang boses ng hindi kilalang tao, lumingon si Yonan, at ang itsura ng mukha niya ay parang handa siyang makipaglaban sa mga estrangherong ito kung kinakailangan. Inamin ng tagapagsalita ng grupo na medyo nakakagulat para sa kanila na ang batang ito ay sobrang galing gumamit ng espada kahit na bata pa siya. Dahil dito, tinanong siya ng lalaki kung nag-training ba siya sa Delightful Sword buong buhay niya. Mukhang talagang interesado siya sa buong bagay. At gusto nilang malaman kung paano ang isang teenager ay naging sobrang galing sa paggamit ng espada. Bilang tugon, matuwid na tinanong ni Yonan kung mula ba sila sa Blood Flame Cult. Narinig ito ng misteryosong tagapagsalita at ipinaliwanag na hindi sila mula sa Blood Flame Cult, pero kinumpirma niyang ang mga patay sa sahig ay mga miyembro ng kulto. Pagkatapos, ibinunyag niya na siya at ang kanyang mga kasamahan ay mula sa Tyrant Sword Tribe. At ito ay isang bagay na dapat ikabahala ni Yonan, dahil mas masahol pa sila kaysa sa Blood Flame Cult. Kitang-kita ang pagkagulat ni Yonan nang matutunan niyang gaano kagrabe at delikado ang mga kalaban na kausap niya. Bigla siyang nainis at nag-alala sa fact na dalawang notorious na grupo ang umatake sa kanyang clan sa isang gabi, ang Labintatlong Skies, na kilala bilang pinakamalupit at pinakamalakas sa buong Mirim, ay binubuo ng Blood Flame Cult at Tyrant Sword Tribe. Kaya't ang buong squad ng mga ito na nag-ambag upang atakihin ang kanyang clan ay talagang nakakagulat. Nagtataka si Yonan, bakit nga ba nila pinili ang clan ko para maging target? Hindi na kayang pigilin ni Yonan ang kanyang curiosity, kaya tinanong niya ang tagapagsalita kung anong pakay ng labintatlong Skies sa kanyang tahanan. Diretsahang sinagot siya ng lalaki na asterisk, wala kang pakialam, asterisk. Nang marinig ito, ngumiti si Yonan ng mischievous at patiently naghihintay sa susunod na hakbang ng lalaki. Nang wala silang ginagawa, nagdesisyon si Yonan na pasikitin ang sitwasyon. Tinuro niya kung paano ang lalaki ay parang sagot lang ng sagot sa kanyang mga tanong kaysa mag-atake. Dahil dito, naisip ni Yonan na baka may ideya ang lalaki kung sino siya. Tinanong ni Yonan ang Tyrant Sword Tribe kung may alam ba sila tungkol sa kanya na dahilan kung bakit ayaw nilang makipaglaban sa kanya. Nagulat ang tagapagsalita sa tanong ng bata, malamang hindi makapaniwala na isang batang tulad ni Yonan ay makakapagsalita sa kanya ng ganito. Ipinakita ng lalaki ang kanyang kalituhan, kaya't nilinaw ni Yonan ang kanyang tanong. Sinabi niya na asterisk, alam ba ninyo na ang pamilya ko ay bahagi ng Desolate Fortress, asterisk, at napag-alaman ni Yonan na ang Desolate Fortress ay ang pinakamagaling na branch sect sa buong Murim. Isang matapang na pahayag ang ginawa ni Yonan bago magpatuloy. Pinili ni Yonan na tapusin ang usapan at magtapos na, sinabing malamang natatakot sila na patayin siya dahil magiging sakit ng ulo para sa kanila. Ayon sa kanya, magkakaroon sila ng problema kung sasaktan siya, at hindi ito mahalaga kahit pamiyembro sila ng Tyrant Sword Tribe. Habang sinasabi ito, mas pinatibay ni Yonan ang pagkakahawak sa espada at naghanda para sa posibleng labanan, dahil alam niyang marahil ay napandat niya ang isang sensitibong bahagi ng kanilang grupo. Biglang sumabog ang isang malakas na pagsabog, at isang lalaki ang tinalbog na parang laruan bago tumilapon sa hangin. Nang bumagsak ang lalaki, si Yonan ay Nakita ni Yonan na ang lalaki ay isa sa mga miyembro ng Jong Insect, at habang sinusubukan niyang ma-process kung anong nangyari, bigla na lang sumabog si Elder Yushin sa eksena. Ang babae ay pumasok sa bakuran at ganoon na lang ang gulat niya nang makita si Yonan na nakatayo roon. Klaro ring nasa gitna siya ng isang laban, at halatang nahanap niya ang sarili sa lugar na iyon dahil sa pagsubok niyang umiwas sa malakas na pagsabog na nangyari. Alam ni Yonan na ang blonde na babae ay literal na isang diyosa ng espada, at dahil sa pagkakalito ng sitwasyon, napansin ni Yonan na ang blonde na babae, si Yushin, ay sobrang powerful, kaya't nagtataka siya kung sino sa mundo ang makakapagsimula ng ganitong gulo laban sa kanya. Kahit nahihirapan, nagawa ni Yushin na tumayo gamit ang kanyang espada bilang suporta, at habang humihingal pa, nagpakita na ang hindi kilalang kalaban. Ang madilim na buhok ng mandirigma ay pamatak na parang malamig na hangin, lumulutang sa ere na napapalibutan ng isang nakakatakot na enerhiya. Matapos ang ilang sandali, dahan-dahan siyang lumapag at nagsimula lumakad patungo sa lahat ng naroroon. Isang alon ng takot ang sumik sa buong lugar. Habang papalapit ang nakakatakot na tao, napuno ng takot si Yonan at nagtataka kung sino ang misteryosong mandirigma. Lumapit siya ng matikas, hawak ang isang napakahabang espada, at pati ang mga miyembro ng Tyrant Sword Tribe ay nakatigil at nakatingin sa kanya sa paghanga at takot. Lahat sila ay naguguluhan at honestly, natatakot na sa aura ng lalaki, dahil sa presensya ng misteryosong tao. Pati si Yonan ay nagsimulang makaramdam ng bigat, parang pinapalakas siya ng aura nito kahit hindi pa sila naglalaban. Habang patuloy siyang nagtataka kung sino ang malakas na nilalang na ito, biglang, biglang yumuko ang tagapagsalita sa harap ng misteryosong lalaki at tinawag siya bilang asterisk, tribe leader, asterisk O. Tama kayo, ang nakakatakot na matandang lalaki na ito ay ang pinuno ng Tyrant Sword Tribe. Napaatras si Yonan nang marinig niyang tinuturing ng mga miyembro ang lalaki ng may paggalang. Nang ma-realize ni Yonan na ang kalaban ng Diyosa ay ang pinuno ng Tyrant Sword Tribe, nagsimulang magbalik sa kanyang alaala ang mga alamat tungkol sa lalaki. Ayon sa mga kwento, ang pinuno ng tribo ay isang tagapagdala ng kalamidad sa Janggu, kaya't natuwa si Yonan sa pag-iisip kung anong layunin ng lalaking ito sa paligid. Isinasaalang-alang siya bilang isang pantay ng patriarch ng isa siya sa mga siyam na dakilang sekta, kaya't nakakagulat na ang pinuno ng Tyrant Sword Tribe ay bumisita sa isang maliit na clan tulad nito. Para kay Yonan, ito ay isang malaking palaisipan. Habang nag-iisip si Yonan, patuloy na nahihirapan si Yushin na makabangon, at ang gwardiya na na-knockout kanina ay patuloy na umuubo ng dugo sa sahig. Isang nakakatakot na tanawin ito, at malinaw na walang sinuman sa paligid ang kayang makipaglaban sa pinuno ng tribo sa ngayon, habang ang mga tanong ni Yonan ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Habang patuloy na naguguluhan si Yonan, isang bagay lang ang tiyak sa kanyang isipan, kung magpapatuloy ang lahat ng ito, lahat sila ay malamang na mamamatay. Malinaw na hindi kayang labanan ni Yushin ang pinuno ng tribo, at wala nang ibang may lakas ng loob na sumubok, kaya't nagdesisyon ang ating matapang na bayani na subukan. Mamamatay din siya, kaya't mas mabuti na lumaban na lang siya. Sa isipan niya, Huminga siya ng malalim, inactivate ang kanyang espesyal na kapangyarihan, at sabay na nagtakbong patungo sa pinuno ng tribo, hawak ang kanyang espada, tumulak siya patungo sa. Habang tumatakbo patungo sa mga kaaway, ang tagapagsalita mula kanina ang unang nakakita kay Yonan, sinubukan itong pigilan siya bago makarating sa pinuno ng tribo, pero bago pa man makalabas ng espada, ipinasok ni Yonan ang kanyang blade mula sa likod ng lalaki, agad na tinapos ang buhay nito, habang tinitingnan siya ni Yushin at ng iba. Nagulat sila sa bilis ng pangyayari, alam ni Yonan na sa kabila ng lahat ng ito, wala siyang makukuhang benepisyo, malinaw na mamamatay din siya sa kamay ng pinuno ng tribo, kaya't hindi na siya nag-alala, isang nakakasilaw na kapangyarihan ang bumalot sa kanya. Habang ang nakakasilaw na kapangyarihan ay bumabalot sa kanya, lalong naging matatag si Yonan, nagtanong siya ng buong tapang sa pinuno ng tribo kung kaya pa rin siyang patayin pagkatapos niyang ipakita kung anong kaya niyang gawin. Hindi nagsalita ang ominous na lalaki, ngunit ang mga miyembro ng Tyrant Sword Tribe ay labis na nagalit sa nangyaring pagkamatay ng kanilang kasama. Nag-umpisa silang magingay at maghanda na umatake, bago pa man sila makagalaw, pinigilan sila ng Tribe Master at bigla niyang sinabi na ang espiritu ni Yonan ay mas mataas pa kaysa sa kanilang lahat. Ang pahayag na ito ay nag-iwan ng abangan.